Kung hindi mo gusto ang trahedya pero mahilig ka sa kasaysayan, panoorin mo ito. Ozone Disco, isang popular na nightclub sa Quezon City. Marso 18, 1996, ang gabi na hindi malilimutan. Mahigit 350 katao ang nagtipon para magsaya, ngunit ang saya ay nauwi sa trahedya. Sumiklab ang sunog bandang hating gabi. Sa loob ng ilang minuto, kumalat ang apoy at nagtulak ito ng takot at gulo. Maraming pinto ay nakalock at ang ilan ay hindi alam kung saan ang ligtas na daan palabas. Nang magwakas ang sunog, 162 ang nasawi, kadalasan ay kabataan. Ang trahedya ng Ozone Disco ay naging pinakamalubhang sunog sa kasaysayan ng Pilipinas. Naging aral ito ng kahalagahan ng kaligtasan at tamang inspeksyon. Ngunit sa puso ng mga pamilya ng biktima, ang sugat ay hindi maghihilom. Isang paalala na sa bawat saya, andyan ang bantayog ng trahedya.